Ginagawa mo?
Ito ah, ilalagay ko lang dito. Para maganda tignan.
Shut.
Na-register ko yung Twitter ah. Kasi 100, maubos na eh.
Hindi kaya salita ah. Wala ka sa mood ah.
Ha?
Kasi ayos ko pa ito eh.
Kahapon?
Gugulo ka eh.
Tingnan natin yung baby mo.
Magkano?
Ang ganda ng baby niya oh.
20?
Ay, ang baby niya oh. Ganda oh.
Mura,
Baby.
Oo, yung init na naman.
Wala sa mood si mga kadards.
Hindi ko kaya upload niya. Kaso man si
Pero sa tayo.
Madali ko lang mag-record.
Hindi mo ikaw na dala dito eh.
Sinabay ako.
Dito ka ba?
Hindi ko malalak sa pinto. Lalaw ko nga. Duwa ko.
Ano, Bimak? Oh! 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 Bigat ng paa mo, Bimak. Bigat ng paa mo, Bimak.
Kakabalik ko lang.
Ano ginagawa mo?
Ito ah, ilalagay ko lang dito. Para maganda tignan.
Tapos,
Tuloy na ako.
may burloloy ka na.
Patuyo.
Ako yung burloloy mo ah. Ako yung burloloy mo ah.
Yung bulo na. Tigas.
Ha?
Tigas kasi.
Ako nga.
So?
Ako naman. Pero video.
Meron pa. Wala na kwarto. Wala na.
Ano, tanggalin o papasok?
Ipasok mo, bulol. Pasok mo, bulol.
Ipapasok yung kandado?
Oo.
Oh, meron pa ako doon. Pag binili yung ano, wala na ako. Mahal yun, mga kukuruan.
Kandado kasi muna.
Meron pa ako dito.
Ang una kasi natin gawin dito, Bimak.
Ah.
Kandado.
Ah.
Wala na ako.
Ito yung hook.
Dalawang isa lang.
Yung ring niya.
Ah, tapos.
Masunod to.
Tapos.
Huli to.
Tapos. Sige, sige.
So, unahin natin susi.
Okay.
Susi pala to.
Oo.
Wala pa naman.
Galingan.
Tumingin ka, Bimak. Tumulog pa.
Ha?
Galingan mo dyan.
Pag nilagay ko to, Bimak,
Hanip na. 250 ba kayo?
may 100 ako ah.
Sige.
May 100 ako dito ah.
Kapag di mo na ilagay, bigyan mo ko ng 300. Kapag di mo na ilagay, bigyan mo ko ng 300.
Walang problema yan.
Oo.
Simple lang to eh.
Sige. Mawasak yung utak mo dyan, bolo.
Hindi yan nawasak.
Tapos,
Ay!
ha?
Budlay man na yung basket mo.
Sige, malalay.
Kandado.
Oo.
Kaya mo yan.
Pasok na gabi. Liwanag, di mapasok. Pasok na gabi. Liwanag, di mapasok. Baliktad kasi dapat to. Sana.
At baliktarin mo kahit lahat na butas. Hindi makakapasok yan. Hirapan nga ako eh.
Hindi na. Nire-register ko lang, wala pa lang yun. Mamaya na lang.
Bingatin ko to.
Oo, 11:30 na lang.
Mabingat to. Binox.
Hindi mabibingat yan. Kasi makapal yan.
Oo, sige. Ah, sige.
Tumingin ka kung paano ko napasok. Ayan o.
No, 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 no.
Oh. Tapos, isunod natin itong hawakan. Nagpawisan ako doon, Binox. Sunod na nito.
Sige na.
Pasok mga matigas.
Paano di papasok nilawayan mo? Paano di papasok nilawayan mo?
Tara!
Ayun.
Tara!
Ayun.
Tara!
Ayun. Meron.
Tara!